Talagang wow. Ito from Star Jewelry. Talagang per gram po yan. May Damascus, may Versace.
Ano, six point two.
Where's the Versace? Ito Versace yan guys. Versace?
Versace. Mm. Versace, Damascus, Cuban ng Japanese style. Yung triple lock.
Cube. Triple lock Cuban. So dito. Wow. Dito yan sa Star Jewelry. Versace is two twenty-five per gram. two twenty yung
Hindi, two twenty yung Versace, two twenty-five yung Damascus.
uh, two twenty Damascus, Versace, uh, Versace twenty-five per gram. Kaya ano pang hintayin nyo? Punta na kayo dito guys. Ang dami. Oh. Punta nyo yung online nila Star Jewelry. Pwede kayo mag-order dyan. Disclaimer, wala akong connected sa kanila. For personal vlog only.
Okay. Ba, bang sure sila, kung gusto nila, talaga sa WhatsApp pupunta sila sa amin.
Ito yun.
Hindi sa Messenger, sa ano, sa WhatsApp mismo talaga, diretso.
Yo. Ito man, ano tawag nito?
Alas lang.
Naman tayo ngayon sa Star Jewelry guys.
Oh, yeah.
Nandito yung famous kay Mister Honey. Ayan, papakita natin dito sa kanya yung mga lahat ng mga ginto na ngayon. Dito guys, so, bibili ko ng Damascus.
Yan, malaki yun, ha. Number nine yan.
Number nine Damascus per gram <laughs> Damascus. Magkano friend? <laughs> So,
Buhatin natin muna sa'yo, halika na.
oh, malaking liig ko. Ayan.
Ayan.
Pwede ko na itakbo to.
Pwede.
Uh, ayan, dito yung Damascus. Dito, pwede nga yan.
Ayan, malaki na yan, oh.
Malaking ano to.
Mm.
Wow, Damascus yan guys. Dito from Star Jewelry. How much per gram?
Per gram ng Damascus, starting tayo, two hundred twenty-five.
two hundred twenty-five per gram ng Damascus guys. Depende ito. Magkano na kaya ito sa ano, milyon na to guys ha? <laughs> So ito po yan. Yan yung mga bracelet na guys. So pwede kayo mamili dyan. Yan po yun. Ito yung sa Star Jewelry. So disclaimer, I'm not connected for uh, Star Jewelry. We are doing vlog only for my personal purpose only guys. Ito hindi po ako walang konektado sa kanila. Kung gusto nyo, puntahan nyo lang siya dito sa Star Jewelry. Yan naman yung iba-ibang klaseng necklace. Ay may chain.
Klase yan, ha?
May dalawang klase daw yung Versace. Marami ng tao, friend. Okay na, friend.
Okay na. Yung mga bangles pa. Ayan na, diba?
Yan, mga ginto yan dito. Ayan, dito po. Ayan. Ang daming tao ngayon dito, guys.
Dito yung Queen's Building. Ayan, papunta dyan Queen's Building. Ayan, pwede dito siya. Dito yung bilihan ng mga ginto na Star Jewelry. Yan, pasok kayo sa may pintuan na yan. Sa tabi niyan, Star Jewelry po yan. Dito po yan sa Balad. So, ito po.